Hello guys, ako nga pala si J R. Wala lang, gusto ko lang mag-video para madagdag sa newsfeed nyo. So ayun nga pa po pala, no, medyo nabubulol pa tayo, <laughs> no. So ito nga pala yung ating mga manok. Ayan, mga manok natin. Papakain tayo ng mga manok natin dito. Ayan o, may apat ang paa <laughs> na makukulit mga idol. So kukuha muna tayo mga kangkong niyan. Tapos syempre para sasama natin sa pagkain mga idol, no. Lagyan natin ng mga booster, tsaka mga darak. May mga ano na rin, mga mais na mga karak mga idol, no. So yon, yan, dyan tayo kukuha ng mga, dyan tayo sa kukuha, dyan sa likod. Yan, pinapakita ko muna itong manok natin na to na hindi ito yung katulad ng, hindi to native mga idol, no. Yung nakapatong dun sa may gulong, Texas yun mga idol. So ayan yung halo-halo na kasi, nahaluan ng mga native, nahaluan na rin ng mga Texas. Hindi ko na pinaglayo-layo, ganun din naman, manok din naman yun, hindi naman ako magsasabong. Mag-aalaga lang tayo at magpaparami, di ba mga idol? So yan. So ayun nga po pala, no, dyan tayo maggagayak ng mga ano, magtatadtad na mga kangkong. Layo muna natin mga walis na yung mga kaldero. Ito nga pala ilalagyan na natin ng kangkong at tatadtarin natin sa sangkalan syempre. Ayan o. Mga alaga nating mga hayop din, meron din tayo. Diba? Ayan. Hindi na tayo gumawa ng mga lalagyanan ng mga manok na yan. Ayan o. O, diba? O. Yung mga manok natin, nakapatong na, ready na sila eh. Alam na alam nila ang kakain na sila eh. Tsaka hindi sila mailap, no? Napakaamo nila. Hindi kasi yan ng mga wild chicken eh. Mga wild chicken kasi, nako, napakailap. Ayan na, sumusunod na sa akin, no. Ayan na, nagsisilapitan ng mga idol. Kakain pa lang. Gustong gusto na. Nagre-ready pa lang tayo mga idol, no. So yan, dyan tayo kukuha. May mga gabi-gabi rin kami marito. Ayan, dyan tayo kukuha sa likod. Sana walang ahas dyan, no. Ah, ayan. So yun, samahan nyo ako kumuha ng kangkong mga idol, no. Kung gusto nyo sumama, sama na kayo, manood kayo. Pero kung gusto nyo mag-scroll, scroll na kayo. Lipat na kayo. Maraming maraming salamat sa mga napadaan dyan. Yun nga po pala, no. Kung gusto nyo makatipid sa mga patuka ng manok, gumamit kayo ng kangkong, tadtarin nyo. Kaso mas matrabaho ng konti. Ayan, kinukuha-kuha ko yung dulo. Diba? Mas madali kasi kunin yung dulo eh. Diba? Kasi nakaangat na eh. Pero kung gusto nyo rin, ipil-ipil mga idol kung gusto nyo. Himay-himay nyo lang.
Kung gusto nyo lalong medyo malusog yung manok nyo, malusog yung pangangatawan, lagyan nyo na rin ng mga malunggay mga boss. Mga boss, mga boss na ang tawag eh. No? <laughs> Kung gusto nyo, lagyan nyo rin ng gabi. <laughs> Hindi, basta yun lang mga ano, idol. Kangkong, ipil-ipil, malunggay kung gusto nyo pagsama-samahin nyo mga idol. Tara, samahan nyo ako mga idol, kumuha ng kangkong. Okay, let's go. Tara, kuha na tayo mga idol, no? Isa-isahin natin yung mga nakatayo na yung mga kangkong na yan. Buti na lang may kangkong tayo rito mga idol, no? Pwede rin pantao yan mga idol. Hugasan nyo lang na maigi mga idol. Matataba lalo yung kangkong kapag malapit sa mga bukid na may mga tubig na mga idol, no? Yan, kuha kayo dyan. Pero kung papanoorin nyo ako ng ganyan, sobrang tagal kasi niyan. Magpuputol-putol ka ng dulo. Kaya pasok na tayo dyan sa timelapse natin yan and sound drip, let's go!
Tug tag tug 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 tag tug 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 tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tug tug.
So yun mga kaibigan, kaibigan naman ngayon ang tawag, no? Mga idol. So yun, nakakuha na tayo mga kangkong. Konti nga lang pero pwede na to. Kukuha na lang ulit tayo mamaya. Kasi kakain din naman sila mamayang hapon. Ayan, nagkanda, ano na, hulog-hulog na yung mga nakapatong. So yan, magre-ready na tayo rito mga idol, no? Ayan, dyan tayo magtatadtad mga idol, no? Yung sangkalan na yan, hindi na namin ginagamit, kaya ginamit ko na lang pantadtad ng mga yan. Diba? Pero tibay rin ng mangga na yan. Mangga lang yan eh. So yan mga idol, magre-ready muna tayo rito mga idol ng mga kangkong yan. Pinapantay-pantay ko yung dulo para mas madaling ikat mga idol. Tadtarin nyo ng maigi mga idol. Ayan, ayan, papakita natin yan. Yan. Nakuha na tayo ng kahit konti mga idol. Yan, pinapantay-pantay ko, di ba? Ayan. Pantay-pantay natin yan. Tapos tatadtarin natin yan ng ganyan. Iwain natin ng maliliit mga idol. Ayan, nagtadtad na, nagtadtad na, nagkanda paltos na ako dyan kahapon pa. <laughs> Hindi. So yan, tadtad-tadtarin nyo lang yan mga idol, no? Ayan, tadtad-tadtarin nyo lang yan. So, Yan, napakatagal na naman yan. Siyempre, gagamit muna tayo ng mga sound trip tayo ulit. Let's go!
Tug tag tug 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 tag tug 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 tag tug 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 tag tug tag tug tug tug.
So, ayun nga mga idol, okay na. Natat nahiwa na natin yung isang tumbok muna. Yan, papakita ko muna sa inyo. Tapos tatad-tad-tad rin yung mga ganyan mga idol. Yan, tad-tad-tad rin yung mga ganyan. Yan, kasama yung mga dahon-dahon na kailangan kasama rin yan mga idol. Para, wala lang, para dumami lang. Ayan, oh. Yan yung mga natirang dahon, tatadtarin ulit natin mga idol, no. Yan, dat pantay-pantayan mga idol. Tad-tad-tad rin muna natin yan. Okay, medyo matagal to. Baka mainip kayo. Sound trip muna tayo rito.
Tag tug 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 tag tug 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 tag tug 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 tag tug tag tug tug tug.
Ayan mga idol, papakita ko sa inyo. Ayan, tadtad muna tayo. Hirap kayo humakot ng cellphone tapos nagtatadtad, no. Yan, dapat ganyan kaliliit. Pero depende sa inyo yan. Pero mas maganda kung ganyan kaliliit mga idol. Para nakakain din ng mga manok-manok na yan. O, di ba? Ayan, tad-tad-tad rin nyo lang yan mga idol. Sige, dire-diretso na tayo. Mamaya na tayo mag ano. Sound trip muna tayo rito guys.
Tug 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 tag tug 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 tag tug tag tug tug tug.
So yan, okay na po lahat. Natadtad na po natin lahat ng mga idol. Yung mga kangkong-kangkong na yan mga idol. Sarap na ito sa mga manok. Sarap na sarap yung manok dito eh, oh. Ayan, ganyan-ganyan muna natin para medyo, siyempre, para madurog ng konti at lumabas-labas yung katas, no? <laughs> Diba? Para medyo basa pag kinain ng mga manok. Pero babasahin din naman natin yan eh. Yan, ganyan-ganyan nyo lang yan mga idol. So, yan. Tapos lalagay nyo lang mga ano, nang samahan nyo lang ng mga darak, mga booster. Yan. Depende sa booster ng gusto nyo mga idol, no? Ayan. Nalalagay na natin ng mga ano, ayan, booster, tsaka darak. Halo na rin kasi yan eh. Pinaghalo ko na yung mga mais. Ayan. So, yan. Let's go. Samahan nyo ako.
Tug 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 tag tug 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 tag tug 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 tag tug tag tug tug tug.
So, yan mga kaibigan, kumukulog na <laughs> sa sobrang tagal natin. So, yan, lagyan natin konting tubig. Ayan. Lagyan natin konting tubig para mabasa-basa mga idol, no. Gustong gusto kasi nila yan. Ayan. Ayan mo, maglalagay muna tayo rito para magtutumpok na sila mga idol. Ayan. Maglalagay na tayo mga idol. Ayan, lagay-lagay na tayo dyan mga idol.
Ayan, tapos pag ayan, lagay na natin, okay na. Ayan, hagis-hagis na lang tayo dyan. O, di ba? Susunod, gagawa tayo ng lalagyanan nila mga idol. Ayan, may kumakain pa mga apat ang paa mga idol. Ayan, kalat natin dito. Ayan. Di ba? Gustong gusto nila, no? Di ba? Sarap na sarap sila mga idol. So, ayan. Sound trip ulit tayo habang kumakain sila.
Tug tag tug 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 tag tug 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 tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug tug tug.
Ayan mga boss, oh, napakabait na itong isang manok, oh, di ba? Maamo sila mga boss, hindi sila yung mahilap masyado. Di ba? Kaya na naubos yan eh. Nawala na na yung iba eh. Dati isa lang yan. Tapos, yun, dumami na. Una-una na yung manok, forty-five days nga, laki. Maabot siguro mga twelve kilos ang bigat, mahigit. Eh, dalawa yon. Tapos, nadagdagan pa ulit na ako na isa. Na kulay pula naman, parang ano yun, yung kulay pula na malaki, kala mo tokong yun. Tapos babae, may babae rin. Kaso nga lang namatay. Namatay yun kasi kinain ng aso. Diba? Ayan. So, yan. Let's go. Panoorin nyo lang. Oh, diba? Sarap na sarap sila kumain mga idol, no? So, diba? Sarap na sarap sila kumain ng kangkong na may feeds mga idol. So, yun ang gusto nyo. Kung gusto nyo, paramihin nyo pa yung kangkong para mas maganda. Para matagal silang tumuka ng tumuka dyan, no? Diba? Mamaya gagawa ulit tayo niyan mga boss. Boss naman ang tawag ulit ngayon. O, yan, di ba? Sarap na sarap sila, no? O, di ba? Yan yung mga in boss para gusto nyo makatipid mga idol. Kung gusto nyo makatipid, lalo na sa mga nagmamanok. O, di ba? Pakainin nyo sila ng mga ganyan, healthy pa sa kanila ng konti. Di ba? Konti lang, konting healthy. So, yan. Sana may matutunan kayo. Salamat sa mga nanonood. Let's go! Nood lang kayo guys.
Tug tag tug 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 tag tug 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 tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tag tug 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 tag tug tug tug.